Bago sila pumunta sa park mga idol para maglaro, uh, bibili muna sila ng pagkain para hindi magutom yung mga bata. So ayan, hindi pa ako kasama nila kasi nagtatrabaho ako at nagbibideo lang po yung anak ko na babae na si Raisa mga idol. Marami silang nabiling pagkain mga idol at hindi lang po nabidyohan ni Bibi Raisa kasi kumakain yung anak ko na si Raisa mga idol kaya hindi nabidyohan. Tapos kumain nila ng mga pagkain sa night market mga idol, bumili, bumili yung asawa ko ng ice cream. At si Bibi Borjak yung mga idol kumain ng dalawang ice cream at palaging ah, gutom po yung bata, charot. So ayan mga idol, dalawa po yung ice cream niya ang kinakain niya. At kasi paborito talaga niya ng malamig na mga ice, ice cream. Pero mga idol, huwag kayo mag-alala, hindi naman hindi naman yan araw-araw niya kinakain. Kapag meron lang po kaming mabibili o meron po akong pera o sahod day. Sobrang kulit talaga ni Bibi Borjak niyo mga idol kasi kahit stick na ice cream mga idol gusto niyang kainin at saka lagi, uh, pinagalitan siya kan ng kanyang papa mga idol, ang asawa ko mga idol, kasi baka mabulunan siya sa kinakain niyang stick ng ice cream mga idol. Hindi ko talaga mapipigilan si Borjak mga idol kung ano talagang gusto niya, kung ano talaga ang gusto niyang gawin, hindi mo talaga siya mapipigilan kasi sobrang kulit niya at saka napakatigas ng ulo mga idol. Pero mga idol, hindi ko yan, uh, hindi ko yan siya pinapalo ng malakas. Pinapalo ko lang siya mga idol lang uh, para sa kanyang ginagawa na mali mga idol, kaya pinapalo ko siya para matutunan niya kung mali ba o hindi yung ginagawa niya mga idol. Katapos lang kumain ng ice cream mga idol at saka nagpahinga, pupunta na naman sila doon sa sinasabi kong park mga idol. Kasi doon sa park mga idol marami talagang uh, mga laruan gaya ng siso at saka yung mga idol, kaya nagigiliw talaga yung mga anak ko na pumunta dyan sa park mga idol.
Slide.
Pero hindi ako kasama mga idol kasi gaya ng sabi ko kanina, yung anak ko lang ang nagbibideo at saka yung anak ko lang ang naghahawak ng cellphone. At ako naman po mga idol nagtatrabaho at hindi pa ako nakalabas sa trabaho mga idol. Pero okay lang yan sa akin mga idol kasi kahit nagtatrabaho ako, yung asawa ko anak mga idol, hindi lang sila pasyal, busog pa sa mga pagkain.
Ang nagpapasyal sa aking Pasensya na po mga idol kasi yung video po madilim po, hindi po masyadong makikita mga idol kasi yung cellphone ko wala po siya, ay hindi po siya pwede sa gabi mga idol. Pero okay lang yan kahit ganyan mga idol, nakikita naman natin ang yung mga ilaw, <laughs> charot. So ayan mga idol, Baby Borjak yung mga idol, tumakbo niya kasi nakikita na, nakakita na niya yung palaruan o padidit o Ferris wheel mga idol. Kasi paborito talaga ni Bibi Borjak ninyo mga idol yung siso at saka yung slide slide na ah, basta hindi ko alam mga idol, basta natutuwa talaga yung mga anak ko dyan kasi maraming bata at, at hindi lang sila, marami talagang bata ang natutuwa sa mga laruan ng mga park, gaya ng park mga idol at saka siso at saka kung ano-ano yan mga
Binibidyohan po ng aking anak na babae mga idol, Bibi, Bibi Raisa mga idol. Sa yan po yung mga video niya mga idol, pakinggan nyo.
Madidit na pod si Bujak guys. Nangaon big meat market kaganina jay. Paitan tsinelas ni Papa guys oh.
Langga kong papa guys. Palitan ko niya. Jack! Puasa pa oh. Padidit ay magpa. Hi guys. Dito ka. Ah. Burjak! Giyaw.
Maririnig mo talaga sa mga boses ng mga bata na palagi silang natata- tumatawa mga idol kasi alam naman natin natutuwa talaga yung mga bata. Lalong-lalo na po mga idol kapag ah, naglalaro sila ng ganitong mga laruan mga idol o ganitong ah, mga paglaruan ng mga sa dito lang po makikita sa playground po sa ating park mga idol. Kaya't natutuwa talaga tayo kapag ang boses ng ating anak na palaging tumatawa at saka palaging ah, nagsisigaw dahil lang po sa tuwa nilang narada, nadarama mga idol. Kita nyo naman si Baby Burjak nyo mga idol, palaging tumatakbo, palaging uh, uh, pumupunta sa sliding mga idol kasi gustong gusto talaga niya na maglalaro, maglaro dito araw-araw mga idol, pero hindi pwede, hindi lang talaga pwede kapag araw-araw mga idol kasi meron naman po yung trabaho yung asawa ko at saka meron po din akong trabaho kaya at uh, hindi po permente o araw-araw po uh, nandito sila sa park. Lang si Baby Burjak ninyo mga idol at saka si Raisa mga idol ang natutuwa dito. Uh, meron din siyang mga kasama na mga bata, marami po sila dito at saka hindi lang po si Burjak ang tumatawa, marami po mga bata ang tumatawa at saka uh, naglalaro at saka tuwang-tuwa sa paglaruan dito mga idol. Mapipilian dito mga idol, hindi lang uh, hindi lang po siya siso at saka yung sliding at saka yung ano pa, meron po ditong uh, kung ano-anong bagay na makikita niyo mga idol. Hindi ko lang alam kung ano ang mga pangalan mga idol, pero natutuwa talaga ang bata. Kumbaga mga idol, nalilibog sila o nalilito sila mga idol kung saan sila banda o saan sila banda maglalaro o saan sila, kung gaano sila ganyan. Basta mga idol, nalilibog talaga sila kung saan sila uh, pupunta. So ayan si Baby Burjak mga idol, sa kakatakbo talaga niya, ah, nadulas pa siya sa may tubig mga idol kasi nalilito siya kung saan siya banda maglalaro. So gaya ng sabi ko mga idol, parang si Baby Burjak talaga para siyang uh, dating nakakulong ng bahay at saka uh, pinalaya at saka uh, pinupunta dito. <laughs> Char. Char lang yun mga idol ha. Ganyan talaga yung anak ko mga idol, napakakulit at saka natutuwa sa mga ganitong mga bagay na pinaglalaruan ng ating mga anak mga idol. Narinig ba ninyo ang mga boses ng mga bata mga idol? So ayan, ipaparinig ko sa inyo kung gaano sila katuwa sa mga laruan dito.
Kabalo man si ate. Wala ka. Ay, wait lang. Ah, si Burjak. Wee! Oh. Eh, bata na bata. Tulaki ko! Hindi! Wala! Wala! Jack, Jack, Jack! Diri ka, Jack, oh. Dito po ka, Jack, oh. Dito, Jack, oh. Medyo lagi.
Sobrang saya talaga ng mga bata mga idol kasi nakikita niyo naman, naririnig, naririnig ang kanilang mga boses na nagtatawanan at saka naghahabulan mga idol. So pagkatapos na magpa-slide si Baby Burjak niyo mga idol, pumunta naman siya sa siso mga idol para mag-siso-siso yan mga idol. Kasi ang tawag dyan sa amin mga idol, siso. Hindi ko lang alam kung ano sa tawag niya sa Tagalog yan mga idol. Ang kasama niya mga idol yung ate niya si Raisa at saka dalawa po sila naglalaro at uh, si Baby Raisa rin ang nagbibideo sa kanya mga idol kasi gaya ng sabi ko sa inyo, wala po ako niya, nandun po ako sa aking trabaho at saka hindi pa ako naka, uh, nag-out kasi marami po ako kaming customer at saka uh, mostly po sa aming oras po na pag-out alas diyes or alas nuwebe, depende lang po sa aming customer mga idol. Kahit sila lang tatlo ang nag, uh, nagpapasyal dyan sa park po, Panabo Park po yan mga idol. Pero kahit hindi ako nakasama mga idol, na, na, alam ko namang masaya sila at saka natutuwa yung mga bata kasi alam kong yung asawa ko Uh, siya yung nagbabantay at saka siya yung nagpapasyal sa aking mga anak mga idol kahit wala ako at nagtatrabaho ako mga idol. And mga idol, napakakulit talaga ni Baby Burjak kahit nandun pa sa taas yung siso at uh, bumaba talaga siya at saka tumakbo doon sa sliding mga idol. Pagkatapos mga idol, binihisan po ni, ng kanyang ate na si Raisa mga idol si Baby Burjak kasi napakapawis ng kanyang likod at saka nahulog pa siya sa siso mga idol. Buti na lang hindi nauntog yung ulo niya sa bakal mga idol. Pero takbo lang siya ng takbo kasi para siyang, kumbaga, para siyang ipis. Uh, kumbaga, para siyang uh, butiki na pinutulan ng ikog, charot. So ayan, bumalik na naman siya at saka hindi niya hindi siya makapakali sa kanyang ginagawa. Palagi siyang takbo at saka palagi siyang uh, tumatawa. So ayan mga idol, malapit na po silang umuwi dyan at saka tinatawag na po si Baby Burjak mga idol para umuwi na sila kasi paggabi na yan at saka susunduin na po nila ako mga idol, kaya ta, tinatawag ng kanyang ate.